Nag-text si Mom. Sabi niya, dun muna daw siya sa Paris ng mas matagal to forget about Emily's death.
Yeah. I think it's better if she stays there for a while. I can't imagine the stress she's gonna have if she finds out about what happened to Ikit.
That's true. Parang anak na rin kasi ang tingin ni Mom kay Ikit eh. And I know she would be devastated because just like Emily, naging biktima na rin si Ikit sa sunog.
Yeah, I just, I just hope her surgery goes well. She's been through a lot, and I don't want to see her get hurt again.
You really care a lot about her, don't you?
Yeah.
Looks like there's trouble in paradise.
<laughs> Ang bilis ng karma. And investors are pulling out from the resort dahil sa sunog at kidnapan.
<laughs> I wouldn't be surprised kung pati si Marikit ay palayasin na rin because wala na siyang pleasing personality. <laughs>
How sad. Yun na nga lang yung meron siya. Nawala pa.
At hindi niya alam na buhay pa ang nanay niya na nasa atin. Kaya, this is the perfect opportunity para makaganti kay Marikit.
Ooh, exciting. <laughs> Double revenge.
Triple. Dahil bukod pa sa plano nating makaganti kay Marikit, torturin si May. Isasama ko na rin ang mga Smith. Total, kamping-kampi naman sila sa kanya eh. The more characters, the better. <laughs>
Um, Tita? Um, including Drew?
Everyone in the family.
Papasukin ko yung pamilya nila nang walang kamalay-malay. At sisirain ko sila mula sa loob. Just like I play with hamsters in a cage. At kapag walang-wala na sila, dun ko kukunin ang lahat sa kanila. <laughs> And when that time comes, wala nang magiging kakampi ang si Marikit. Magiging napakadali for us to eliminate her. Because all she has left is her fugly, burnt face. <laughs>
Ano, pupunta ba mamaya si Sir Marco tsaka si Drew?
Oo, oh, pumunta sila mamaya. Tsaka si Babe, susunod na lang daw.
Drew, sigurado po ba kayo na tatanggalin niyo na po ngayon yung benda? Baka po pwede next week o kaya next next week.
Ikit, huwag kang matakot, nandito kami. Alalayan ka namin, pamilya ka namin eh. At saka, huwag mo nang patagalin yung pagtanggal ng benda. Hindi ka pa ba nagsasawa dito sa ospital?
Siyempre, Ninong, uwing-uwi na ako talaga. Pero natatakot po talaga kasi ako makita yung itsura ko. Kinakabahan po ako.
Kalma. Baby, kalma. <laughs> Nandito lang kami. Promise, never ka namin pababayaan.
Yan, narinig mo. Hindi lang kami. Pati tatay mo, binabantayan ka. Kaya, lakasan mo loob mo. Suporta kami sa'yo.
Oh, let's get started. Ready ka na, Ikit?
Sige, po na ako at nasa.
Teka lang.
Bakit naman ganyan yung reaksyon niyo? Kinakabahan naman ako eh.
Ikit, kalma ka lang, ah. Antayin natin yung sasabihin ng doktor, ah, para malaman natin yung, yung resulta ng operasyon.
Alam naman ako masarap mo. Gusto ko kasi makita yung itsura ko eh.
Mamaya na, Fish. Ah, mabuti pa magpahinga ka muna.
Eh, hindi. Gusto ko na makita eh.